Hi mga kasyang! Life update po na tayo. Sobrang saya ko nga dahil bumalik na ang in-stream ads ko pagkatapos ng ilang buwan. Gustuhin ko nga gumawa ng maraming video araw-araw mga kasyang ay hindi pwede dahil alam mo naman ay hati-hati lang ang oras natin. Pero hanggat maaari ay hindi ako huminto. So eto nga ay konting share ko lang sa mga ginagawa natin araw-araw. So syempre alam nyo na tuwing umaga ay sobrang busy na kahit simpleng mga gawain ay nakakaubos din ng maraming oras. Lalo na at magpapasukan, Diyos ko, sobrang busy na naman. So ito nga nilalagay ko rin kada umaga yung uh, aking tinda. Konti na lang talaga dahil wala na naman akong puhunan. Puhunan po, benging puhunan. <laughs> Sa mga gusto nga palang magbigay ng puhunan, message nyo lang ako ha guys. <laughs> Char. So tiyaga-tiyaga lang mga kasyang, niyayakap yung kasalukuyang sitwasyon at diskarte muna ang pinili natin. So hindi ko na ipapaliwanag kung bakit. So eto yung paninda ko, konti na lang talaga. So ko bumibili lang kapag may uh, pambili. So yun lang mga kasyang for today's video. Tapusin hanggang dulo. Bye-bye!